Noong June one, sixteen forty-nine, nagsimula ang pag-aalsa ni Sumuroy laban sa mga Espanyol sa bayan ng Palapag, Samar. Ang pag-aalsang ito ay isa lamang sa mga unang himagsikang isinagawa ng mga Pilipinong rebolusyonario laban sa mga Espanyol. Ano ang istorya tungkol dito? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Sa kasagsagan ng Kalakalang Galyon noong seventeenth century, napagpasyahan ng mga Espanyol na magtayo ng isang pantalan sa Cavite Puerto na ngayoy bahagi ng Cavite City upang magsilbing pantalan ng mga barko sa Pilipinas. Inuutos ni Nooy Gobernador General Diego Fajardo Chacon na kumuha ng mga Indio mula sa iba't ibang bahagi ng bansa upang magsilbing manggagawa sa bagong bukas na pantalan. Dahil na rin sa kanilang husay sa paglalayag at paggawa ng mga barko, isa sa mga pinagkuhanan ng manpower ng mga Espanyol ay ang bayan ng Palapag sa Samar. Ilan sa mga kababayan natin roon ay sapilitang inilayo sa kani-kanilang mga pamilya at dinala sa Cavite upang puwersahang pagtrabahuin. Ang sapilitang paggawa na ito ay ikinagalit ng mga Pilipino hanggang sa pasimulan nila ang isang pag-aalsa sa pangunguna ni Agustin Sumuroy. Noong June one, sixteen forty-nine, sinimulan ang isang pag-aalsa kung saan napatay ang kura paroko ng bayan na si Father Miguel Pons Baberan, isang paring Heswita na nakatalaga sa Palapag. Kumalat ang himagsikan sa iba't ibang bayan sa Samar, maging sa labas ng lalawigan gaya ng Cebu, Masbate, Bohol, Zamboanga at iba pang bahagi ng Mindanao at Bicol. Matapos ang ilang tagumpay sa labanan laban sa pinagsamang puwersa ng Espanyol at Pilipino ng revolusyonaryong pinamumunuan ni Sumuroy. Naalarma ang mga Espanyol dahilan upang sila ay magpadala ng karagdagang puwersa sa bayan. Natapos ang pag-aalsa noong July sixteen fifty nang matagumpay na nagsagawa ng pag-atake ang mga Kastila sa kuta ng mga rebelde na pinamumunuan ni Sumuroy. Sa naganap na labanan, namatay ang ina ni Sumuroy at paunti-unti nang sumuko ang mga kasamahan ni Sumuroy. Ang masakit pa nito, ang mga naging kasama ni Sumuroy na sumuko sa mga Kastila ang bumawi sa kanyang buhay at dinala ang kanyang ulo sa Gobernador General. May mga kwento na nag-alok daw ng malaking halaga ng salapi ang isang commander ng mga Kastila sa mga nagrebelde para sa ulo ni Sumuroy. Pero ang tanging dala o nakuha lang nila pagbalik ay baboy. Ang pag-aalsang ito ay isa lamang sa mga unang himagsikang isinagawa ng mga Pilipinong rebolusyonario laban sa mga Espanyol.